Direktor Rino Abad, ang direktor ng DOE, tungkol po dito sa gulong nangyayari ngayon sa pagitan nga po hindi lamang po ng Lebanon o ng Israel, kundi pati po ngayon ang Iran ay kasama na rin. Ano po ang epekto nito sa presyuhan po ng krudo sa pandaigdigang pamilihan? Maganda umaga po, Direktor.
Magandang umaga, Sir Ted, at sa inyong programa ni DJ Chacha at saka sa ating mga kababayan. No?
Opo, as you know, ano po, eh, kasama ng Iran ngayon at mukha pong may mga bantaan ng gantihan na mangyayari dito. Ano ho ba ang effect nito pong gulong ito involving Iran ngayon sa magiging lagay po ng presyuhan ng krudo sa world market?
Sir Ted, no, sa punto na to, wala naman hong actual disruption sa fuel, sa oil production ng isang bansa na yan na na-involved na talagang producing country, yung Iran. Nagpo-produce yan ng around 3 million barrels per day ng oil. Pero ang estimate ho niyan nung average ng 2023, kalahati, halos 1.5 ang ini-export. So ginagamit ho nila internally yung kalahati ng oil na yan. Definitely ho, hindi ho hayaan ng Iran kasi yan ang pinaka-major source of revenue ng Iran. Lalo't na-engage sila ngayon sa conflict, lalong kailangan nila ng revenue. So, hindi ho natin, napakalayo ho sa sapin na ihinto ng Iran all of a sudden dahil sa conflict yung nangyayaring oil production. Ano, except na lang, Sir Ted, no, kung yung tamaan ng mga missile, for example, ay yung mga oil producing field. So far to date, wala pa hong ganyang report. Ang kanilang production pala, Sir Ted, no, yung 3 million barrels na yan is accounting around 3% of the global supply, no, including the internal use nila na kalahati dyan, mga 1.5 million barrels per day.
Opo.
So, ang ibig sabihin nun ngayon, kung mayroon hong nangyayari, may nakita na ho kami kasi for the past 2 days, pababa ho ang trend eh.
Opo. <clears throat>
In fact, ang unang computation kahapon, may rollback next week. So ngayon, itong Wednesday, yung the third trading day, umincrease ho yung trend ng price. So ang suspecha talaga natin nito, Sir Ted, kasi wala naman hong ibang nangyayaring global impact doon sa event na nagkakaroon ng global impact doon sa oil, except itong nangyayaring Middle East problem. Ito yung speculation for the meantime.
Opo.
Hindi pa ho ito, hindi ito fundamental in nature. So, Mayroong speculation, most likely ang mga trader ginagamit ho ang speculation na to para i-increase. Pero wala naman hong actual disruption, wala naman hong nangyayaring pagkakaroon ng problema sa supply sa Persian Gulf. Lalo na, Sir Ted, ang supply ho na pinanggagalingan ng buong mundo para i-distribute yung galing Middle East, nasa Persian Gulf po. Magkaharap ang Iran, Saudi Arabia.
<clears throat>
Eh, wala naman hong gulo. Ang nandun sa gulo, papunta doon kay Israel sa side ng Mediterranean. Hindi naman ho yan. Napakalayo ho talaga dyan sa Persian Gulf.
Opo.
So these are speculative effect ang nangyayari kung ito'y totoong nangyayari talaga sa price.
Okay, sige. <clears throat>
Nakikita na ho natin kahapon, umingcrease ho ang price.
Opo. Kahapon nag-decrease o nag-increase?
Yung past 2 days kahapon ng computation namin, gamit lang ho namin ang Monday, Tuesday.
Okay.
So, ngayong umaga, mayroon na ho akong computation.
<clears throat>
Nag-increase ho ng ang Wednesday na trading price. So, opo.
Okay, sige, sige. Opo.
So, tingnan ho natin, pag hindi ho ma-sustain ito hanggang Friday, baka nga ho magka-rollback pa tayo or no adjustment.
Okay, sige po. Sige, so atin po, opo. So atin pong himayin ano, itong inyong sinasabi ngayon para mas maintindihan po ng ating mga kababayan. Ang binabanggit po ninyo, Director, is that speculation, no? Oo, kaya yung iba baka gamitin nga ito para po sa usapin ng pagtaas sa presyo ng world crude prices. Speculation kasi sa actual ka ninyo, wala pa naman pong epekto, no? Tama po, no, Director?
Yes.
Okay, pero yung speculation na yan, yan ang matindi rin, di ba?
Opo.
Kung sakasakali nga po, no, ito ho'y nakakapag-impluwensya rin po sa merkado. Sa ngayon po, Director, wala pa.
Opo.
Pero hindi ho ba itong Iran, ang tanging market niya, kung tama pong ating mga nababasa, ay China?
Meron ho yan, dalawa halos, majority India and China ho.
Ah, pati India, ha? Okay. Sige po.
Opo.
Pero sabi nga po, majority ay China. Halos nga daw po kalahati ng production nga po, no?
Opo. Tama po.
Ang pinag-uusapan po natin dito, mga nasa 1.29 million barrels a day, no, na produksyon daw po ng Iran.
Tama po. Opo.
Eh, ang binabanggit din po dito ng ilan ay kung sakasakali ang China bilang malaking customer ng Iran, kung magkaroon nga po ng problema sa production ng Iran, dahil ngayon hindi natin nasisiguro na kung saan ba lalanding itong mga gantin naman na ito, di ba? Na manggagaling po sa Israel papunta dyan sa Iran, kung maapektuhan po ang oil producer, ang producing field nitong Iran, definitely po ang China maghahanap ng ibang bibilhan, ano?
Maghahanap po yan at of course magkakaroon ng pressure sa supply kasi nga it's around 3%.
Mhm. Yun. Mm.
So we're talking about 1.5 to probably 2 million barrels kung sakaling ihinto nila totally yung export, no?
Mm. Mm. Opo. Opo, opo. So, bagamat wala pa hong actual ngayon dapat na impluwensya ito sa presyuhan at wala pa hong dapat ikabahala kasi hindi naman doon nagbobombahan sa kung saan nanggagaling ang mga langis nitong Iran. Pero yung danger dito kapag hindi na kontrol ang sitwasyon at lumawak po yung pinsala sa Iran at baka madamay ang kanilang oil production.
Well, yun ho ang danger, but please note, Sir Ted, na hindi ito gaya ng Saudi.
Mm. Mm.
Ang nakakatakot ang Saudi ho kasi ang Saudi is producing 9 million barrels per day.
Oo. Yes. Yeah.
Eh, ito, 3 million at ang ini-export lang dito is kalahati, 1.5 to 2 million, no?
<clears throat> Opo, opo.
So, that's a mere 2%, though may effect sa price, but this will not be considered as a supply crisis pa kung si Iran lang ho ang pag-uusapan.
Opo, opo. Mm. Mhm. Okay. Opo, opo. Yes, opo. Kasi nga ang world largest producer ng oil ay Saudi Arabia pa rin. Opo. At ito nga pong Iran ay 52nd, no?
Opo.
Sa pinakahuling tala among the oil producing countries diyan po naman sa Middle East area.
Yep.
So, ngayon po, ang tanging danger lang kasi nga dito kung maapektuhan po ang supply nila sa China because China will look for other source nito pong 1.29 million barrels a day. Di ho ba, no? Yan ang magiging effect nito kung sakasakali man. Pero hindi po, hindi ganoon kalaki dapat ang effect nito sa world crude prices.
Iyan ho. Yes. Remember, Sir Ted, ha, for a perspective na lang, para mas klaro sa mga kababayan.
Mm, mm. Mm.
Ang Dubai ho natin, noong September 30, nasa $73 US dollar per barrel.
Mm.
If you look at our history, 2 months ago pa lang, nandun tayo sa 93.
Mhm. Okay.
73 na lang ho tayo ngayon. So kung may effect ho dyan, na mag-speculate dyan, eh hindi naman ako maniwala na biglaang aabot tayo sa 93 from 73.
<clears throat> Mm. Opo.
Most likely, aakyat ho yan, hinay-hinay.
Oo, ang laki.
At the same time, medyo hindi ganun kaagad.
Mm.
Gaya ng sinabi ko na sa LPG, if you note, ang LPG, ang liit nga dahil for the past 4 months, ang increases natin hindi lumalagpas ng 1 peso.
Okay. Opo. Hmm. Hmm. Opo.
So, ganito din, 73, from 93 to 73, medyo may pagtaas, aminin natin, pero hindi ho ako maniwala na mabalik tayo dun sa 93 na medyo may kataasan talaga yun.
Hmm. Opo. Okay, sige. So ang ating po ngayong forecast, ano po, again ha, sa mga kababayan natin, huwag niyo ho na namang aawayan tong DOE ha. Ang forecast ng DOE para po sa next Tuesday na presyuhan, malamang po magkaroon tayo ng rollback.
For the past 2 days lang ho. But ngayon, nagsimula na, Sir Ted, nung Wednesday, nagsimulang umincrease eh.
Okay.
So, kung matutuloy yung increase, nasayang yung rollback sana na computation. Baka ma-over offset na siya nung increases for the next 3 days.
Opo.
Sabi nga, Wednesday, Thursday, Friday.
Opo. Opo.
At baka yun, mag-increase ho tayo ng konti next week.
Opo. Opo, na hindi naman siguro aabot ng piso.
Hindi pa ho natin masigurado, Sir Ted.
Okay.
Ngayon kasi, andyan pa yung gasolina, nasa 93, 90 centavo rollback pang estimate namin hanggang ngayon. Ang diesel nga lang at kerosene, medyo may positive na na konti. So, pag tumuloy-tuloy ang increase, mukhang lalagpas.
Opo.
Sana hindi malagpasan ang gasolina na 90 centavo na rollback sana.
Opo, opo. Okay, sige po. So salamat na marami. At least ho ngayon naintindihan natin kung ano po ang epekto nito, itong gulo ngayon, ano, na kinasangkutan na po ng Iran, ano po, at kung sakasakali po, ano po ang best at worst scenario po dito. Salamat po, Director, sa inyong pong panahon.
Magandang umaga ulit sa lahat, Sir Ted.
Opo. Damo nga salamat. Si Director Rino Abad, ang Director po ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.